At ang sino man magsabi na walang paki ang Senado sa usaping ito, isa lang ang masasabi ko. Walang gamot sa kakapalan ng mukha mo.
Alam mo, lahat naman nakikipag-meet kay Speaker eh. Alam
Welcome it. You transmit it to us, we will welcome it. We
Another stumbling block na naman to na ginawa ng Senate para umusad na naman yung diskusyon sa charter amendments. So I hope it's not a political strategy that they're employing to delay discussion on uh, charter amendments.
Huwag na natin pag-aksayahan tong panahon dyan sa ating Senate investigation.
Magandang araw sa atin at nagbabalik po tayo para sa ating panibagong update. Naku po mga kababayan po natin, nagkakainitan na itong si House Speaker Martin Romualdez at ang kanyang pinsan na si Senator Imee Marcos. Kasi nga naman mga kababayan po natin, marami na ang ebidensya, may nagtuturo na siya na ang uh, nagmamaniobra or uh, nagpasimuno nitong People's Initiative, nagsisinungaling pa mga kababayan po natin. Yan ba ang gusto nyo ah, na mamuno sa ating bansa na hindi kayang panindigan ang kanyang uh, pinapangunahang People's Initiative at nagsisinungaling pa nga umano ayon kay Senator Imee Marcos mga kababayan po natin. At dahil sa nangyaring Senate investigation patungkol sa vote buying nitong People's Initiative signature, ay napaamin nga itong si Mister Oñate, itong leader umano ng grupong PIRMA uh, na sumusulong or advocates nitong uh, People's Initiative para sa charter change. Naku po, at uh, itinuro na, inamin na na umano'y uh, nag-usap sila sa Forbes ni, uh, sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez, mga kababayan po natin. Ngunit ang kanilang pinagmitingan umano ay itong mga assistant lang uh, na ginagawa ng House Speaker at ng ilang kongresista. Pero bakit nagwawala itong mga kaalyado ni House Speaker Martin Romualdez, lalo na itong si Dong Gonzales, si Congressman Suarez at itong si Congressman Dalipe? Bakit sila nagwawala ayon kay Senator Imee Marcos, mga kababayan po natin? Eh hindi pa naman tapos itong nangyayaring Senate investigation. Nagsisimula pa lang nagsusulputan uh, itong mga testigo at lumalabas ang ebidensya. At dahil dyan, ah, dahil ipit na ipit na, wala na magagawa, inamin na mismo ni House Speaker Martin Romualdez na mayroon silang pag-uusap ng grupong PIRMA na si Mister Oñate. Ito na, mga kababayan po natin, ang sinasabi natin na kapag may usok, may apoy at bistado na nga, mga kababayan po natin.
Hihinto na sila sa pagtanggap ng pirma hanggat hindi na ay aayos ang ilang teknikalidad. Anong teknikalidad? Yung mga pirmang naipasa na. Paano?
Anong bagong pamantayan ang gagawin nila? Kung aatras at nagbago ang isip ng tao, anong gagawin? At marami pang ibang tanong. Maaring masaya tayo ngayon dahil akala natin napagpahinga na natin ang usapin ng P I nila. Pero hanggat hindi natin ito naihihimlay, babangon po muli ito upang maging multo. Nakakatakot. Panoorin natin ang isang maikling video ng karamdamang mabilis na ipakalat na sa pamagitan ng pantatanga sa kapwa, paglulustay ng salapi, at pagsisinungaling ng matatakaw na opisyal. Yang sakit na yan ang papatay sa demokrasya. At ang sino man magsabi na walang paki ang Senado sa usaping ito, isa lang ang masasabi ko. Walang gamot sa kakapalan ng mukha mo.
Naku po mga kababayan po natin, walang gamot sa kakapalan ng mukha. At ang kanyang uh, pinapatutsadahan dito mga kababayan po natin ay walang iba kundi si House Speaker Martin Romualdez at naglabas agad ng kanyang official statement. Dahil nga sa kanya, ang pakiusap ko lang kay Senator Imee Marcos, hindi po kailangan ng bastusan. <laughs> Pinapakinggan tayo ng mga kabataan at hindi magandang ehemplo ang ganito. Naku po mga kababayan po natin, sino ba ang unang nambabastos? Sino ba ang nagsimula nito? Kasi kung wala sana itong People's Initiative na sinusulong nila, edi wala sanang nangyaring forum sa Davao. Edi wala sanang matinding pasabog na, na binitawan itong si dating Pangulong Digong dahil sa People's Initiative. Kaya ang sabi ng iba, ah, ito mga kababayan po natin, ay posibleng si Martin Romualdez ang sumisira sa Uniteam at magpapabagsak kay Pangulong Marcos. Dahil uh, sabihin natin na alam ni Pangulong Marcos, sabihin natin na hindi siya nakikialam, sabihin natin na inaasa niya sa kanyang pinsan ah, itong uh, pagmamaniobra nitong People's Initiative, eh ang iniisip ng taong bayan na siya ang nasa likod nito. At yan ang sinabi din ni Pangulong Digong na umano'y tatlo ito sila, no? Si uh, ang mag-asawa na si uh, Pangulong Marcos at itong si Liza Marcos at si Romualdez ang gumagawa nitong plano ng People's Initiative. So kung hindi sana nila itong sinulong, wala sanang nangyaring pasabog patungkol ah, sa pulburon nga mga kababayan po natin. At ang sabi ni House Speaker Martin Romualdez, in response to this recent comment made by Senator Imee Marcos, I would like to address this matter with utmost respect at civility th- that if it deserve, sabi niya mga kababayan po natin. So, di ba, ang respeto ang kailangan niya. Pero bakit hindi siya uh, uh, nanguna? Bakit pa siya nagsisinungaling? Bakit niya dinideny? Bakit hindi niya pinapanindigan? At sino nga ba ang nagsimula ng bastusan ayon kay Senator Imee Marcos? Na which is uh, mukhang alam nila natatamaan sila sa ano ito nangyaring Senate investigation. Dahil kung inamin lang sana nila, di ba, wala na sanang uh, ganitong Senate investigation, hindi na sana nila dinideny. Kasi alam niyo mga kababayan po natin, ang uh, personal ko na, na analysis kung bakit nila ito dinideny. Kasi may may na-involved na napakalaking pera. Imagine niyo po mga kababayan po natin, sa advertisement pa lang nitong uh, Echapuera, fifty million, uh, mahigit fifty million ang ginastos sa tatlong malalaking higanting T V network mga kababayan. fifty million, napakalaking pera po. Uh, uh, kung ikaw lang, itong si Mister Oñate lang, ang sinasabi niyang uh, nagpundo uh, nitong kalahati, at ang kalahati ay galing sa mga French sponsors. So hindi na mapapaniwala ang taong bayan mga kababayan po natin. At kung pinapakinggan po natin, at uh, habang pinapakinggan ko po yung uh, sinasabi ni Mister Oñate, ay naririnig po natin na nagsisinungaling ito mga kababayan po natin dahil hindi makasalita straight, ah, galing sa kanyang puso. Nag-aang-ang ito mga kababayan po natin at na, na, napapaisip. Ah, dahil iba ang uh, sinasabi ng kanyang uh, ego, yung uh, totoo <laughs> mga kababayan po natin, at iba naman sinasabi sa kabila, itong nagsisinungaling niya <laughs> na ego mga kababayan po natin. Kaya nahahalata siya, kaya pinaikot-ikot din siya ni Senator Imee Marcos at ni Senator Chiz Escudero hanggang nilabas na nga ang picture, inamin niya na agad mga kababayan po natin. Kasi posibleng uh, magkakaproblema sila dito dahil naglabas sila ng pera at ginamit pa ah, itong mga ayuda, ah, terminong ayuda para pumirma ang taong bayan, mga kababayan po natin. At syempre, umalma agad ang mga kaalyado ni House Speaker Martin Romualdez. Nagwawala na sila. Ah, itong uh, mga kaalyado niya, itong si Suarez, si Dong Gonzales, at syempre, itong si Dalipe na isa sa mga taga-suporta talaga yan ni House Speaker Romualdez.
Ceasefire daw. Ah, wala daw bastusan. Eh, siya naman ang nagsabi, walang pake ang Senado. Ayan. Siya nag-umpisa. Nung inugali ko yung ugali niya, umiiyak siya.
Inamin ni House Speaker
So di ba mga kababayan po natin, nung inugali ko ang ugali niya, umiiyak siya. So ang uh, pinupunto ni Senator Imee Marcos, nung inugali niya ang, ang kabastusan, inugali ko rin, sinabi ko sa kanya, umiiyak siya. So parang ibinalik lang sa kanya ni Senator Imee Marcos ang kanyang hindi magandang ugali mga kababayan po natin. Inamin niya na na nag-meeting sila, pero dati dinay-dinay niya.
Di po ba mga kababayan po natin?
Martin Romualdez na nakipagpulong ito sa mga kinatawan ng People's Initiative for Modernization and Reform Action o PIRMA, kabilang na si Noel Oñate. Ang grupo ang nasa likod ng isang advertisement na tumutuligsa sa nineteen eighty-seven Constitution at nag-umpisa ng kampanyang mangalap ng pirma upang isulong ang Charter Change o CHACHA sa pamamagitan ng People's Initiative. Lumabas sa ginawang investigasyon ng Senado sa People's Initiative Campaign na nakipag-ugnay si Oñate sa Speaker at iba pang mambabatas upang mangalap ng pirma ng three percent ng rehistradong botante kada legislative district. Ayon kay Speaker Romualdez, nilapitan siya ni Oñate para sa isang pagpupulong at nangyari ito sa kanyang townhouse. Gate ng House Leader para ito sa isang bukas na dialogo kaugnay ng civic actions na may kinalaman sa interes ng bansa. Gayunman, nilinaw nitong pagpapayo lamang ang involvement nito sa People's Initiative at hindi ito ang utak sa pangalap ng pirma. Muli rin nitong itinanggi na sangkot siya sa anumang akusasyon ng vote buying kaugnay ng P I campaign. Ipinagtanggol din ng mga kapwa kongresista si Romualdez.
Alam mo, lahat naman nakikipag-meet kay Speaker eh. Alam mo, pag nakikipag-meet kay Speaker, gusto magpa-picture taking, lahat naman kami, di ba?
Lahat ng mga grupo na ano man ang kanilang interes sa buhay o ng kanilang organisasyon, gusto makaharap ang speaker. And like any Filipino meeting, it always ends with a picture. So sa akin, um, it shouldn't be taken with malice. It had nothing to do with uh, ill intent, and the photo was just uh, used uh, for propaganda and for political uh, gain.
Mariin ding itinanggi ng mga kongresista na may ginamit na pondo para sa P I campaign. Samantala, umapela naman ang House Leader sa Senado na pagtuunan na ng pansin ang Resolution of Both Houses number six na naglalayong amyendahan ng economic provisions ng nineteen eighty-seven Constitution. Ito ay lalo na't sinuspindi na ng Commission on Elections o COMELEC ang proceedings kaugnay ng P I campaign.
There is only one sure way to stop that People's Initiative. And this I appeal to our friends in the Senate. You pass your R B H six and the House of Representatives will welcome it. You transmit it to us, we will welcome it with two open arms. Version nyo na. Kayo na bahala magbalangkas kung anong version gusto nyo, anong economic provision. You pass R B H six, the People's Initiative will be dead in the water.
Yung
<laughs> Mga kababayan po natin, uh, ano na, murong na ang kanilang uh, buntot at wala na ang uh, sinasabing People's Initiative. <laughs>
abolition, mawawala yung Senado. Kung narinig niyo po ako, guni-guni niyo lang po yun. Wala po sa isip namin yun.
Grabe itong si uh, Gonzales, mga kababayan po natin. Ginawa pang tanga ang mga senador. Sinabihan pang guni-guni lang ang umano'y mawalang, uh, mawalang power itong Senado dahil sa mangyayaring joint voting, mga kababayan po natin. So pinapaikot pa ang Senado. Akala niya siguro mas matalino pa siya sa mga senador. Naku po mga kababayan po natin.
Para rin sa mga kongresista, pag-aaksaya lang sa oras ang pagsagawa ng pagdinig ng Senado kaugnay ng P I campaign.
Alam niyo mga kababayan po natin, sinasabi nila ngayon, pag-aaksaya lang umano ang uh, ginagawa ng Senado patungkol sa P I, uh, P I Initiative, mga kababayan po natin, o People's Initiative. Naku mga kababayan po natin, ito lang ang sinasabi nila kasi ayaw nila madiscover na may mga kinalaman sila at posibleng ito, ang mga nagsasalitang ito mga kababayan po natin, ay masabit. Unang-una, may pinamudmod na pera, kung personal nilang pera, eh baka bawal din yon kasi uh, malinaw na ano yon, bribery yon mga kababayan po natin. Pangalawa, kung ginagamit ang pondo ng taong bayan, ginagamit ang ayuda, ah, meron din tayong problema umano dyan, ah, sabi ng ilang senador. At pangatlo mga kababayan po natin, na hindi pinapaliwanag sa taong bayan kung ano tana talaga ang tunay na pakay nitong kanilang pinipirmahan. Basta't makapirma lang para sa ayuda. So ngayon, sinasabi nila mga kababayan po natin na nagsasayang ng pondo itong uh, Senado. 'Di ba? Kasi mabibinggo nga sila sa ginagawa ni Senator Imee Marcos.
Yes, it's a circus. I mean, moot and academic na eh.
Hmm, circus daw.
Nag-rule na yung COMELEC kahapon en banc. Kasi another stumbling block na naman to na ginawa ng Senate para umusad na naman yung diskusyon sa charter amendments. So I hope it's not a political strategy that they're employing.
So tingnan niyo po mga kababayan po natin, sinasabi ni uh, Suarez ngayon na itong uh, ginagawa ng uh, Senado ay uh, pamumulitika lang mga kababayan po natin. Dahil mode of, uh, mode of uh, academic na umano itong People's Initiative dahil itinigil na nga ng uh, Comelec. So ngayon sinasabi nilang nagsasayang. Naku po mga kababayan po natin, mukhang kinakabahan sila kasi mukhang may ma- ma- may ma-find out pa na mas malalim na ugnayan uh, itong si House Speaker Martin Romualdez at itong pirma sa ginagawa ngayon ni Senator Imee Marcos. Kaya yan po ang isa sa ating dapat pakaabangan. Dahil itong Senator Imee Marcos ay hindi nagpapatinag mga kababayan po natin. So ipapatuloy pa umano itong uh, gagawin na Senate inquiry patungkol sa nangyaring bayaran, uh, faking uh, People's Initiative, Political Initiative na talagang maraming umalma dito at uh, kabado sila dahil nangako nga itong si Congressman Marcoleta na kapag mapatunayan na itong si House Speaker Martin Romualdez ah, ang uh, nagmaniobra nitong People's Initiative, siya mismo ah, ang makiusap kay Martin Romualdez na bumaba bilang House Speaker. Kaya kabang-abang po yan mga kababayan po natin. Ano po ang inyong komento sa loobin patungkol sa isyong ito?
Huwag kalimutan mag-iwan sa ating comment section. At uh, yan muna yung ating update, mga kababayan. Hanggang sa muli. Salamat.